Sa mesa ng dining room, inabot ang sobre at sinabing, "Pumirma ka na lang, Mara." Sa araw ng anibersaryo, pumasok ang puting papel at lumabas ang katiyakan ng pagwawakas. Si Mara Alvarado tumigil, nakatingin sa tinta na parang malamig na dagat na sumasakop sa puso niya. Si Mara ay bata pa lang na inihanda para sa mundo ng negosyo, tagapagmana ng maliit na bahagi ng Lumina Q L, ngunit higit sa lahat ay may lihim na hawak na hindi alam ng kanyang asawa. May tinatagong dokumento, may equities na nakatago sa isang trust at may ebidensyang magpapabago hindi lang sa kanyang buhay kundi sa buong board. Makikita natin kung paano ang babaeng pinirmahan ng divorce ay magbibigay ng sagot na magpapataas sa kanya mula sa pagkakahiwalay tungo sa trono ng kumpanyang nagpakita sa kanya ng pag-aalipusta. Ano ang gagawin mo kung ang taong minahal mo ang unang naglatag ng papel ng pagtalikod? Kung gusto mo ng kwento ng pagbangon at hustisya, i-like at mag-subscribe para sa mga kwentong magpapalakas ng loob. Simulan natin sa mismong mesa na puno ng lamig at tinta. "Sumusulat ka na ba, Luis?" Tanong ni Mara habang magaspang ang tono niya. "Oo," sagot ni Luis Mercado ng diretso, walang pag-aatubili. "Ano ba itong dokumento sa anibersaryo natin?" Napapailing si Mara. "Mahalaga ito para sa akin," sabi ni Luis. "Para rin ba sa kanya?" Ang tanong na tumigas sa hangin. "Hindi mo kailangang malaman iyon," bulong ni Luis. "Kung hindi ko malalaman, paano ako makakagawa ng desisyon?" Mariin na tugon ni Mara. "Siguro, panahon na para maghiwalay tayo, malamig." "Sinabi mo iyon ngayon, ngayong araw?" Lumuhod ang damdamin ni Mara, ramdam ang tunog ng kutsilyo sa ilalim ng balat niya. "Masakit man, kailangan natin ng pagkakahiwalay," sabi ni Luis. "Pinirmahan mo na ba?" Tanong ni Mara. "Hindi pa," umiiling si Luis. "Kung pipirmahan mo, walang balikan," sabi niya, halos walang tinig. "Alam ko," sagot ni Luis, "at may mga bagay na hindi mo kailanman dapat hawakan." Sa lamesa, natapik ng papel ang lamig ng kahapon at sa mata ni Mara, tumulo ang isang mabilis na luha. Ang dating garsonya ng tahanan ay ngayong nagiging tanggulan ng isang babaeng matatag. Si Mara, nagtapos sa isang kilalang unibersidad sa Maynila, lumaki sa isang pamilyang may disiplina. Ang kanyang ama na si Ramon Soliven ay simpleng negosyante na nagpunyaging itayo ang kanilang negosyo. Ang kanyang ina na si Teresa ay laging praktikal, may matalino na mata pagdating sa pera at reputasyon. Sa elementarya pa lamang ay natutunan ni Mara ang kahalagahan ng kontrata, ng agreement, ng pangakong nasusulat. Nag-aral siya ng business management sa Ateneo at nagkaroon ng stint sa procurement department ng isang multinational sa Singapore. Nakita niya kung paano gumagalaw ang supplier networks, kung paano sinusulat ang penalty clause para sa late delivery, kung paano nag-consolidate ang mga kontrata sa board ng kumpanya. Ngunit may oras din ng pagkawala.
Sa kanyang ikadalawampung taon, nawala ang kanyang kapatid sa isang aksidente at naiwan ang bigat ng responsibilidad sa pamilya. Sa kolehiyo, nakaranas siya ng pagkakanulo ng isang mentor na ginamit ang kanyang trabaho para sa sariling promosyon. Pagkatapos ng kasal, nagbalik siya sa bahay, ngunit may mga lihim siyang itinatago. Maliit na porsyento ng Lumina Q L na nakalagay sa trust account na ang pangalan ay hindi niya nilantad. Ito ang kanyang bulsa ng kapangyarihan na iningatan habang pinapasa ang lahat ng marupok na katotohanan sa mundo. Ang kanyang pagsasanay sa negotiation at ang kanyang kaalaman sa supplier networks ay bahagi ng kanyang arsenal. Nang siya ay nagpasya na hindi magpapadala sa pagpapakilala ng sakit, naglatag siya ng planong may tiyaga at estratehiya. Paglabas mula sa dining room, sumunod ang tahimik na alon ng pamilya. Pumasok si Teresa sa sala, may kamay sa kantong ng asawa. "Mara, kailangan nating pag-usapan ito," mariing pag-utos ni Teresa. "Ano ang pakiramdam mo, nanay?" tinanong ni Mara, nanginginig ang boses. "Ang mga mata ng kapitbahay, ang galaw ng negosyo, hindi pwedeng kung sino-sino ang magpapasya," wika ni Teresa. "Ngayon, pipiliin mo ba na magtayo ng sarili mong kalakalan o manahimik na lang?" tanong ni Ramon. "May pera pa ako, ama. May kakayahan ako," matatag na sagot ni Mara. Ngunit may paggalaw sa board, may mga papel at errand na hindi na dapat tiisin ng pamilya, bungad ni Ramon. "Kung aalis ako, ano ang mangyayari sa pangalan ng Soliben sa Lumina Q L?" napatanong si Mara. "Ang pangalan ay may bigat, anak, ngunit dapat ring protektahan ang pamilya," sabi ni Teresa. "May mga alalahanin ako sa procurement contracts," dagdag ni Ramon. "May supplier na inuuna ang anak ng direktor." "Ano ang ibig mong sabihin?" nagtanong si Mara ng masinsinan. "May favoritism, may supplier na nabibigyan ng contract dahil sa personal na ugnayan," sagot ni Ramon. "Kung ganon, kailangan itong patunayan," sabi ni Mara at naramdaman ang apoy sa kanyang dibdib. "Ako ay nagpapayo ng paghihintay, ngunit kung ikaw ay determinado," sinabi ni Teresa. "Kung ako ang maglalakad palabas, hindi ako aalis na walang plano," matapang na tugon ni Mara. Nagtagpo ang kanilang mga mata na puno ng pasya at pananagutan. Sa pag-uwi niya sa silid, naamoy niya ang kape na malamig na may lasa ng pag-aalinlangan. Sa kanyang mga kamay, pinisil niya ang sobre na may sinumpaang lihim.
May pakiramdam ng metal sa kanyang dila, parang bakal ng isip na humahamon sa pagbabago. Nagpasya si Mara na hindi lamang umalis. Kinailangan niyang bumalik sa mundo ng negosyo upang ipaglaban ang kanyang dangal at ang integridad ng kumpanya. Tinawagan niya si Daniel Cruz, isang dating kaklase na ngayon ay consultant sa business strategy. "Daniel, kailangan ko ng plan," wika ni Daniel. "Anong klaseng plan?" tanong ni Daniel. "Isang plan para makabalik sa Lumina Q L nang hindi namin alam nila," paliwanag ni Mara. "Para kang trainee na magpapanggap," sambit ni Daniel, may halong ngiti. "Hindi ako magpapanggap. Ako ay mag-iintrensya ng kredibilidad mula sa ilalim." Seryoso ang sagot ni Mara. "Magkakaroon ka ba ng suporta sa loob ng kumpanya?" tanong ni Daniel. "Ako may kilalang trainee na sina Sofia at Andrea. Gagamitin ko ang oportunidad sa internal training," sagot ni Mara. "Kung papasok ka bilang trainee, kailangan mong magpakita ng talino sa presentation at sa procurement negotiation," payo ni Daniel. "Ayos, sisimulan ko ang pagbabasa ng mga kontrata at mag-aaral ng mga supplier portfolio," sinabi ni Mara. "Mag-ingat sa mga mata, maraming tao ang nagmamasid," babala ni Daniel. "Mas mabuti ang maging balakubak sa gitna ng bagyo kesa magpanggap na wala akong bakas," sagot ni Mara. Nagpaalam siya at dinala ang plano sa isang lalim ng gabi, pinapakiramdaman ang latag ng natitirang pag-asa. Lumipas ang ilang linggo ng tahimik na paghahanda. Nag-apply si Mara bilang junior consultant sa isang proyekto ng procurement, pumasok bilang trainee sa ilalim ng C P O na si Andrea Lopez. Sa opisina ng Lumina Q L, sumabak siya sa opisina na may halimuyak ng sabon ng bulaklak at ng pulbos ng papel. Ang elevator ay tahimik at ang tile ng lobby ay kumikislap sa liwanag. Sa unang araw, sinalubong siya ni Sofia Alvarez, isang senior trainee. "Mara, welcome," ngiti ni Sofia. "Salamat," sagot ni Mara habang ramdam ang texture ng papel sa kanyang kamay. "Magtatagal ka ba sa procurement team?" tanong ni Sofia. "Oo, nais kong intindihin ang supplier network," sagot ni Mara. "Maganda, may meeting tayo bukas sa supplier negotiations," sabi ni Sofia. "Lumalabas ba ang pangalan ni Carla sa listahan?" tanong ni Mara. "Oo, anak ng direktor. May mas mataas na bid pero pinaliit ang penalty clause para sa kanya," sagot ni Sofia. "Magiging mahirap, ngunit hindi imposible," tugon ni Mara. "May rumor din na may ugnayan siya kay Luis," sabi ni Sofia na napapikit. Nagtinginan ang dalawa at ramdam ni Mara ang amoy ng kape sa loob ng conference room, ang pagkikiskisan ng mga upuan at ang malakas na pag-ikot ng aircon. Sa unang pulong kasama ang C P O, naramdaman niya ang matalim ng board. Andrea ay may malamig na pagtingin, may maayos na suit, may tono ng kontrol. "Ang agenda natin ay supplier consolidation at renegotiation ng contract," wika ni Andrea.
"May supplier na humihingi ng retention ng contract sa kabila ng mas mababang performance," paliwanag ng procurement head. "Dapat nating ilahad ang penalty clause ng malinaw," sabi ni Mara ng tahimik ngunit may timbang. "Iyan ang punto, kailangan ng technical explanation," tugon ni Andrea. Nagkaroon ng ten palitan ng tanong at sagot sa pulong na iyon, bawat isa puno ng taktika at pag-iingat. Ang usapan ay nag-ikot sa bid practices, engagement metrics at ang epekto ng favoritism. Sa labas ng pulong, lumabas si Mara na namumula ang tenga dahil sa adrenaline, ngunit mas ramdam niya ang pag-asa sa loob. Sa pag-usad ng kanyang paninilbihan, unti-unting nagtipon si Mara ng ebidensya. Nakakita siya ng email chains na nagpapakita ng inside instructions sa pabor sa supplier ni Carla Reyes. Nakakita siya ng draft contracts na may nakatagong penalty clause na nagpapahintulot sa supplier na makaagas sa mga payments kahit na late ang deliveries. Nag-file siya ng confidential copies sa isang hard drive at inilagay ang key sa isang bank deposit box. Sa kanyang pagsisiyasat, nakilala niya ang ilang tauhan: Miguel Tan, ang internal auditor na mahigpit at may mata sa detalye, Jasmine Ortega, ang P R officer na laging handa maglinis ng imahe, Paolo de la Cruz, ang legal counsel na magaling magbaluktot ng salita, Victor Ramos, ang chairman ng board na malakas ang impluensya at madalas may sariling interes, at Andrea Lopez na malinaw na tagapagtaguyod ng status quo. Bawat pangalan ay nagkaroon ng kilos at reaksyon. Si Miguel ay mabilis nagtanong ng paraan ng pag-red tag ng invoices. Si Jasmine ay nagpatakbo ng mga press lines para protektahan ang reputasyon. Si Paolo ay naglatag ng draft na maglilimita sa exposure. Si Victor ay nagtakda ng mga pulong sa gabi. Sa bawat hakbang, nagbubuo si Mara ng puzzle at unti-unti niyang pinaghahati ang imahe ng katiwalian. Isang malaking oportunidad ang dumating, isang panrehiyong presentation para sa isang mahirap na contract na may malaking halaga sa procurement budget. Sa araw ng presentation, naroon ang mga supplier, ang mga board members, ang press at ang mga mata ng buong industriya. Si Carlo Mendoza, ang account manager ng supplier ni Carla, may taglay na confidence. Sa loob ng pulong, naganap ang isang sinadyang sabotage. Biglang nag-crash ang data presentation, ang projector ay nag-freeze, ang PowerPoint ay nag-error. Sa harap ng board, nagkaroon ng hulog ng tensyon. "Ang presentation natin ay down," sabi ni Carlo. "May technical issue," sambit ang I T guy. "Ito ba ay sinadya?" tanong ng Victor. "Hindi namin alam," sagot ng I T. "Ipapalabas ang backup," wika ni Andrea. "Kailangan namin ng transparency," sabi ni Mara. Sa loob ng susunod na minuto, may sampung palitan ng pagkukusa sa pagitan nina Mara at Carlo, Andrea at Miguel, bawat isa humahakbang sa pagtingin ng mga mata ng mga nanonood. Mara nag-impromptu ng narration, nagbukas ng mga printouts, nagpatulong kay Miguel upang i-verify ang timestamps ng emails. Ang desiridad na sabotahe ay naging pagkakataon para ipakita ang galing. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa contract clauses at procurement negotiation upang ipakita kung paano ang supplier ni Carla ay may mga preferential terms. Ipinunto niya ang penalty clause na pinalitan ng ambiguous terms, Ipinaliwanag ang epekto sa supplier engagement at iminungkahi ang renegotiation ng terms. Ang mga sensorial na detalye ay malakas. Ang amoy ng kape, ang bigat ng papel sa mesa, ang init ng ilaw sa entablado, ang tunog ng mga upuan, ang lasa ng metal sa dila dahil sa stress. Ang publiko ay napahanga sa kanyang composure. Sa loob ng diskusyon, dalawang sabotage pang pangyari. Una, may pinalamig na email na nagpapakita ng timeout sa backup. Ikalawa, may leaked memo na sinubukang palihim na isara ang matter. Ngunit si Mara ay nagaunti ng rhetorical questions at nagbigay ng solusyon at negotiation tactics na nililigpitan ng technical explanation sa loob ng three hundred characters na malinaw. Ang internal audit process ay dapat magkaroon ng tamang trail. Ang timestamps at checksum ng emails ay maaaring gamitin para patunayan ang sinadyaw interference at ang supplier evaluation matrix ay kailangang i-update upang isama ang delivery reliability sa scoring. Sa pulong, maraming naningas sa pagkagulat nang tawagin ni Mara ang pangalan ni Carla at ipakita ang pattern ng favoritism. Sa wakas ng araw, ang presentation ay naging testamento ng kakayahan ni Mara. Pagkatapos ng presentation, nagkaroon ng partikular na tensyon. Napunta si Luis sa opisina ng kumpanya sa sorpresa. Nakita niya si Mara na nasa gitna ng pulong, puno ng kumpiyansa. "Mara, ano ba ang ginagawa mo rito?" Tanong ni Luis ng kabiro at may pagdududa. "Nagpapakita ako ng resulta," sagot ni Mara na may ningning sa mga mata. "Ano ang ibig sabihin nito? Ikaw ba ang nag-organisa ng pagpapahiya?" Tanong ni Luis na may galit. "Huwag mo akong sisihin dahil ikaw ang naglakad palabas ng may isang papel," sabi ni Luis. "Ano ang ambisyon mo?" Tindig ni Luis. "Ambisyon ko ay ang linisin ang pangalan ng kumpanya at ibalik ang katarungan sa procurement," tugon ni Mara. "Sa huli, wala ka ring karapatan sa desisyon ng board," sabi ni Luis. "Ngunit mayroon akong ebidensya," sagot ni Mara. "Ano ang plano mo?" Tanong ni Luis. "Patunayan ko sa board at sa publiko at hindi ako titigil hanggang hindi maayos ito," mahigpit na tugon ni Mara. Sa loob ng twelve palitan na iyon, nagsimula ang paglapit ng dating kasintahan na ngayon ay lumilitaw na may iba. Ramdam ng mga hips kung sino man ang lamig ng hangin, ang pagkutya ng whispers ng staff, ang paglalakad ng kalmado ni Mara na may scent ng bagong pagkakataon. Dito, isang C T A para sa mga nanonood. Kung naiipit ka sa emosyon ng kwento at nagtataka kung anong gagawin mo sa kanilang lugar, magkomento. Sabihin ang salitang laban kung pipiliin mong lumaban o sabihin na magpatawad kung pipiliin mong magparaya.
Ang iyong sagot ay mahalaga para sa komunidad at makakatulong sa amin magdala ng mas maraming kwento tungkol sa pagbangon. Ngayon, bumalik tayo sa kung paano unti-unti niyang pinanday ang kanyang estratehiya. Lumakas ang paghimok ni Mara sa loob ng kumpanya. Nakipag-alyansa siya kay Miguel Tan para sa internal audit. Simula rito, nagpatupad sila ng isang structured audit trail. Sa technical na paglalarawan ng proseso, ang audit team ay nag-set up ng retention policy para sa emails, ginamit ang cryptographic timestamps at checksum verification. Isinama ang supplier delivery logs at nakalink na invoice timestamps. Nagkaroon ng cross-verification sa bank transfers at procurement ledger upang matukoy ang anomalya. Ito ay isang malinaw at praktikal na paglalarawan ng audit na kinuha upang matunayan ang sinadyang interference at favoritism. Sa three hundred characters, ang audit procedure ay nag-reconcile ng email timestamps, supplier delivery logs at payment ledgers para matuklas ang pattern ng preferential treatment. Ito ang naging batayan ng internal report. Sa pamamagitan ng prosesong ito, nakalap nila ang sapat na ebidensya para sa isang formal board investigation. Sa isang pulong ng board na puno ng tensyon, naglatag si Mara ng hard evidence, email chains, modified contract clauses at bank reconciliations. Nakausap niya ang chairman na si Victor Ramos ng may otoridad. "Mister Ramos, narito ang dokumento," sabi ni Mara habang inilapag ang mga printout. "Kung totoo ang sinasabi mo, malubha ito," sabi ni Victor na may nakatagong pagkabalisa. "May chain na nagpapakita ng instruction mula sa direksyon na pabor sa supplier ni Carla," paliwanag ni Mara. "Ano ang batas?" tanong ni Paolo de la Cruz. "May mga clause na nilikha para malimit ang liability ngunit pinapatahimik ang accountability," sagot ni Mara. "Magkakaroon kami ng formal inquiry," utos ni Victor. "At dapat may interim measure na maipapataw," dagdag ni Miguel. "Magkano ang exposure natin kung hindi maayos?" tanong ni Andrea na malamig. "Malaki. May reputational risk at monetary penalty," sagot ni Mara. "Ano ang panukala mo?" tanong ni Victor. "Agresibong renegotiation at temporary suspension ng supplier until audit is complete," tanong ni Mara. May walong palitan ng usapan sa pulong na iyon, bawat isa puno ng pangungusap na may timbang. Sa hilera ng mga upuan, naramdaman ng saan man ng aircon ang pagkikiskisan ng papel at ang pagkakabig ng mga ulo sa biglang pagbabago. Sa huli, inaprobahan ang inquiry at sinuspend ang ilang kasapi ng procurement team, kabilang ang anak ni Victor na may kaugnayan sa supplier. Ngunit hindi lahat ay natapos. May personal na lakbay nitong lumaganap. Si Luis, nadama ang kanyang mundo na unti-unting nasisira.
Muling lumapit sa kanyang lumang damdamin. Nagkaroon sila ng usapan sa isang kafe na may amoy ng toasted bread at ng kapeng malakas. "Mara, hindi mo kailangang ituloy ito," sabi ni Luis na may halong pag-aalinlangan. "Kung iiwanan mo ako noon, bakit ngayon sasabihin mong magpatawad?" tanong ni Mara. "Nagbago ako, may guilt ako," sagot ni Luis. "Nagbago ka dahil may korona ng issue, pero ang pagbabago ay hindi sapat sa hustisya," sabi ni Mara. "Ano ang gusto mong mangyari?" tanong ni Luis. "Gusto kong linawin ang kumpanya, hindi para saktan, kundi para alisin ang mga unfair practices," paliwanag ni Mara. "Kung magtatagumpay ka, willing akong suportahan ka," tugon ni Luis. "Mahirap paniwalaan, ngunit may oras para patunayan," sagot ni Mara. Sa mga sandaling iyon, nagkaroon ng muling tensyon at mga tanong tungkol sa pag-ibig at moralidad. Ang sensorial na larawan, latik ng cappuccino sa labi ni Luis, ang malamig na hangin ng gabi, ang tunog ng trapiko sa labas. Soundtrack ang kanilang pag-uusap ng tahimik na piano mula sa corner ng kafe. Pagdating ng gala event ng kumpanya, kung saan ipapahayag ang bagong C E O at kung saan magkakaroon ng malaking anunsyo tungkol sa strategic partnerships, tumindi ang drama. Sa entablado, may liwanag na naguhubog ng mga mukha. Si Carla ay nakastrap ng eleganteng damit at si Luis ay nakatitig kay Mara. "Ngayon ang araw," bulong ni Mara sa sarili. Ang event ay puno ng sensory details, ang sutil na amoy ng perfume, ang kumikislap na kristal ng ilaw, ang malutong na tunog ng mga champagne flutes, at ang mahinahong paghinga ng mga dumalo. Si Mara ay naglakad papunta sa mikropono at may mga kamera na nakafocus. "Magandang gabi sa lahat," sinimulan niya ang kanyang presentasyon. Sa loob ng entablado, naganap ang malakas na eksenang publiko kung saan binunyag niya ang dokumentasyon ng favoritism at ang na-manipulate na penalty clauses. Binasa niya ang exact emails, ipinakita ang bank transfers at nagbigay ng timeline ng events. Si Victor ay namula, si Paolo ay nagtatakot, si Andrea ay nagtataka at si Jasmine ay nagmamadaling magsulat ng press statement. Tinawag din niya ang pangalan ni Luis at tinanong kung bakit siya nagpasok ng divorce document sa anibersaryo. Sa entablado, may twelve exchanges ng dialogo kung saan ang press at ang mga board members ay nagtatanong, si Mara ang sumasagot ng may kalma at propesyonal. Idinagdag ang mga detalyeng sensoryal sa bawat sagot, ang pagkislap ng ilaw sa kanyang luha, ang tunog ng mga sapatos sa entablado, ang pag-ikot ng kamera, ang pagbuga ng malamig na hangin mula sa aircon at ang amoy ng shawarma sa buffet. Sa grand finale ng gabi, pinangalanan ni Mara ang board members na may pagkakasala at inalok ang alternatibong solusyon, isang cross-audit, reorganisasyon ng procurement at paglikha ng transparent procurement policy na may updated scoring matrix at enforcement ng penalty clauses. Sa anihadong sagot, ang publiko ay nag-alpasan ng palakpak at may ilan na umimas sa kanya.
Ang resulta ay mabilis at malakas. Isinagawa ang formal investigation. May mga demit na naganap, mga suspensions at isang reshuffle sa leadership. Sa board meeting na puno ng tensyon, si Victor ay napilitang magbitiw sa ilan niyang pinoprotektahan. Ang proseso ng audit ay inilatag sa mga detalyadong hakbang. Ang legal team ni Paolo ay naglatag ng mga settlement proposals at ang kumpanya ay nagsimula ng renegotiation ng mga supplier contracts. Ang technical na pag-ulit. Ang renegotiation ay naglalaman ng bagong scoring matrix na nagbibigay forty percent ng weight sa delivery reliability, thirty percent sa price competitiveness, twenty percent sa after-sales support at ten percent sa environmental compliance. Kasama rito ang update ng penalty clauses na may sliding scale ng penalty para sa late delivery at performance bond requirement. Ito ay three hundred characters ng malinaw na paliwanag ng proseso. Ang epekto ay agad napapansin. Ilang suppliers ang nawala ng contract, may mga penalty fees na na-enforce at ang reputasyon ng ilang board members ay nasira. Sa personal na antas, may komplikasyon. Nagkaroon ng muling paglalapit ni Mara at Luis na may dalang pagkalito. Si Luis nagpahayag ng tunay na pagsisisi habang si Mara ay naglaban sa kanyang sariling konsensya. Sa ibabaw ng lahat, may pag-ibig pa rin, ngunit may tungkulin sa hustisya na hindi maaaring isuko. Sinimulan ni Mara ang isang proyekto na nagbibigay ng training sa mga junior procurement officers kasama si Sofia at ilang trainees para turuan sila ng ethical sourcing at contract management. Naglunsad din siya ng isang community program na nagbibigay ng scholarship fund gamit ang bahagi ng fines na nakuha ng kumpanya mula sa mga nasuspend na suppliers. Sa loob ng mga buwan, unti-unting nagbago ang imahe ng kumpanya at ang pangalan ni Mara ay naging simbolo ng integridad at determinasyon. Epilogo, ung buwan pagkatapos. Isang buwan matapos ang gala, nakita ang pagbabago. Ang Lumina Q L ay naglabas ng press release tungkol sa bagong procurement policy at temporary board restructuring. Si Mara ay ini-feature sa internal newsletter bilang interim procurement advisor. Ang komunidad ay napuno ng pag-asa. Si Teresa at Ramon ay nagpakita ng pagmamataas sa kanilang anak. Si Daniel ay nag-text ng mga pagbati. Si Miguel ay nagbigay ng isang internal audit report na nagpapatunay sa mga paglabag. May umusbong na maliit na proyekto na pinangalanang Integrity in Sourcing na nagsimulang magbigay ng seminar sa ibang firms. Si Jasmine ay nagsagawa ng media campaign na nagbigay diin sa transparency measures. Sa personal na plano, nagkaroon ng mga alok si Mara mula sa ibang kumpanya, ngunit pinili niyang manatili upang itayo ang proyekto. Sa mga emosyonal na larawan, makikita ang saya sa mukha ni Mara habang naglalakad sa likod ng conference room, amoy ng bagong papel at ang malambot na pag-ikot ng hangin. Ang pagbabago ay hindi instant, ngunit malinaw ang direksyon ng pag-ahon.
Epilogo tres buwan pagkatapos. Tatlong buwan ang lumipas at ang restructuring ay nagdala ng bagong leadership. Si Andrea ay inilipat, ang ilang kasapi ay nagbitiw. Si Victor ay formal na inusisa ng shareholders at napilitang mag-adjust. Ang Lumina Q L ay nakatanggap ng external audit clearance at nagpatibay ng bagong supplier engagement framework. Si Mara ay opisyal na hinirang bilang Head of Strategic Sourcing at nagsimula siyang magpatupad ng mentorship program para sa mga batang babae sa negosyo. Sa loob ng komunidad ng procurement, nagsimulang gamitin ang bagong matrix na ipinakilala ng kumpanya. Si Paolo ay nagbigay ng legal settlement na may clause para sa corporate governance training. Sa personal na antas, si Luis ay nagpakita ng patuloy na suporta, ngunit may malinaw na bagong dynamic sa relasyon nila na puno ng paggalang at hindi lamang emosyon. Ang sensory image, ang bulaklak sa opisina ay mas mabangon, ang tunog ng mga meetings ay mas organisado, at ang lasa ng tagumpay ay halong pait at tamis. Epilogo sais buwan pagkatapos. Anim na buwan mula sa simula, ang pagbabago ay mas matibay. Si Mara ay itinalaga bilang Chief Procurement Officer with expanded responsibilities at binigyan ng seat sa board. Ang kumpanya ay nagpatupad ng Corporate Social Responsibility Project na pinangalanang Legacy for Integrity na tumutulong sa mga maliliit na supplier na mag-improve ng compliance. Si Ramon at Teresa ay lumabas sa isang corporate event at ipinagmamalaki ang anak. Ang Lumina Q L ay nakakuha ng isang malaking government partnership dahil sa bagong reputasyon nito. Si Daniel ay na-promote bilang regional consultant at si Miguel ay naging head ng internal audit. Si Jasmine ay nagsimula ng public relations series na nagtuturo ng transparency. Sa personal na antas, nagpasya si Mara na magbigay ng second chance sa relasyon nila ni Luis, ngunit may malinaw na boundaries. Ang huling eksena ay isang meeting sa rooftop ng Lumina Q L kung saan pinagmamasdan ni Mara ang skyline ng lungsod. Ang hangin ay malamig, ang ilaw ng syudad ay kumikislap, at ang pakiramdam ng katarungan ay malalim. Sa pag-iisip niya, nabuo ang isang pangako, hindi lang para sa sarili, kundi para sa lahat na aasa sa kanyang liderato. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ng pagbangon at hustisya na ito, mag-subscribe para sa higit pang mga kwento ng katatagan at comment down below kung pipiliin mong lumaban o magpatawad sa isang sitwasyong tulad nito. Tandaan, hindi lang kapangyarihan ang malakas, kundi ang tiyaga at integridad.